Isang Russian oligarch na yumaman dahil kay Vladimir Putin ay iniulat na kinalaban umano ang Russian President. Sinabi ng bilyonaryo na si Dmitry Firtash na hindi kayang manalo ni Putin sa Ukraine. Sinabi niya na hinding-hindi magtatagumpay si Putin. Kahit anuman ang mangyari, matatalo pa rin ang Russia. Sinabi ni Firtash na panahon na upang huminto si Putin. Hindi siya magtatagumpay dahil habang tumatagal ang digmaang ito ay magdadala ng pait sa mga Russians at hindi lamang sa mga mamamayan ng Ukraine. Nagbigay ng komento si Firtash matapos naiulat na kinondena ng isa pang mayaman na Russian businessman na si Oleg Tinkov ang hibang na pakikidigma ni Vladimir Putin sa Ukraine at sinabi niya na 90% ng mga Russian ang hindi sumusuporta dito. Ang kapwa Russian oligarch na si Oleg Deripaska noong Marso ay nanawagan para sa kapayapaan at binalaan si Vladimir Putin na ang Russia ay magiging iba pagkatapos ng digmaang ito na kung saan ay sumiklab noong February 24. Sa pakikipanayam sa NBC News, sinabi ni Firtash na hindi siya kailanman susuporta sa Russia at idinagdag niya na kailangan pa rin maunawaan ng marami na siya ay isang negosyante at ang layunin niya ay ang kumita ng pera. Tinanong kung nag-aalala siya na itinataya ang kanyang buhay dahil sa pagsasalita laban kay Putin, sinabi niya na mahirap itong sabihin, ngunit ang pag-unawa niya dito ay simple. Wala talaga siyang pagpipilian. Hindi siya makapaniwala na sa taong ito, sa sentro ng Europa, ang isang massacre ay nangyayari at walang normal na tao ang makapaniwala dito. Si Firtash ay nakikipaglaban ngayon sa isang extradition sa Estados Unidos dahil nahaharap siya sa mga kaso ng pakikipagsabwatan. Ang nasabing bilyonaryo ay isinailalim sa house arrest sa Austria at pilit niyang itinatanggi ang anumang iligal na gawain.
Samantala, ang Britain at mga kaalyadong bansa nito sa buong mundo ay nagpataw ng mga matitinding sanctions laban sa mayayamang oligarchs at political elites ng Russia matapos salakayin ng Moscow ang Ukraine. Noong mga nakaraang araw, pinagbawalan ni Putin ang pagpasok ng 287 mga British MP sa kanyang bansa dahil inakusahan sila ng pagpapakalat ng tinatawag na Russophobic hysteria sa Britain. Ngunit ang hakbang ay nagdulot naman ng isang mapanghamong tugon mula kay Prime Minister Boris Johnson. Sinabi ng Foreign Ministry ng Russia na mga sanctions ay bilang tugon sa pagpataw ng United Kingdom ng mga kahalintulad na restrictions sa 386 na miyembro ng sarili nitong mababang kapulungan ng parlamento noong Marso. Samantala, ang British military ay iniulat na inarmasan ng karagdagang mga missiles ang HMS Audacious, isang nangungunang nuclear submarine ng Royal Navy na nakadaong ngayon sa Gibraltar. Ang hakbang na ito ay isang pagpapakita ng lakas laban sa Pangulo ng Russia na si Vladimir Putin matapos pagbantaan ng Kremlin ang United Kingdom dahil sa suporta nito sa Ukraine. Nakadaong ang HMS Audacious nuclear submarine sa tabi ng USS Georgia na isa ring nuclear submarine ng Estados Unidos at ito ay noong nakaraang linggo pa na nakaangkla sa nasabing pantalan. Ang timing ng pagdating ng dalawang submarine ay na-highlight dahil sa tumataas na importansya ng Gibraltar bilang isang naval logistics base at ito ay nakikita bilang isang potensyal na senyales ng pagkakaisa ng mga Western countries habang patuloy na iginigiit ng NATO Alliance ang kanilang pagtutol sa ginawang pagsalakay ng Russia. Kabilang sa mga pinakasopistikadong underwater vehicle na naproduce ng United Kingdom, ang HMS Audacious ay isa sa pitong Astute-class attack submarine na binuo ng BAE Systems para sa Royal Navy. Sa 97 metrong haba, ang 7,400 toneladang vessel ay maaaring magsilbi sa iba't ibang mahahalagang tungkulin kabilang ang covert intelligence gathering at strategic strike gamit ang kinatatakutang Tomahawk Land Attack Missile at higit sa 30 knots naman ang bilis nito.
Samantala, ang USS Georgia na isang Ohio-class ballistic missile submarine kasama na ang tatlong iba pang mga US Navy submarines ay kinonvert upang maarmasan ng mga cruise missiles. Ang mga paggalaw ng mga nasabing submarine ay nagpapatibay sa mensaheng ipinarating ng gobyerno ng United Kingdom at Estados Unidos tungkol sa kahandaan ng dalawang bansa na tulungan ang Ukraine. Sinabi naman ni Defense Secretary Ben Wallace noong nakaraang araw na prioridad ng Britain ang patuloy na pagbibigay ng suporta sa integridad ng soberanya ng Ukraine at ang kakayahan nilang ipagtanggol ang kanilang sarili. Sinuportahan din niya ang mga komentong ginawa ni Foreign Secretary Liz Truss sa isang talumpati sa Mansion House sa London na kailangang lisanin na ng mga Russian troops ang lahat ng sinakop na teritoryo nito sa Ukraine, kabilang na ang Crimea, Luhansk at Donetsk na nasa ilalim ngayon ng pagkokontrol ng mga rebelde. Sinabi ni Liz Truss na panahon na upang paalisin ang Russia mula sa buong Ukraine, habang binalaan naman niya si Vladimir Putin tungkol sa pinaplano nitong pagsalakay sa Moldova at Georgia.